Sa taong 2100. Dapat ba tayong sumang-ayon sa mga pwedeng maganap sa ating hinaharap ayon sa mga eksperto at mga manghuhula? At matupad kaya ang proyekto ng isang negosyante, inhinyero at innovator na si Elon Musk sa kanyang space exploration sa planetang Mars? Sa pagsapit ng taong 2100, maraming mga sangay sa mundo ang maaaring magdulot ng malalim at makabuluhang pagbabago. Ayon sa mga sources, The Guardian, Psychics at iba pa, mga prediksyon na maaaring maganap. Ang ilan sa mga posibleng negatibo at positibong aspeto na pwedeng mangyari na makaapekto sa mundo, lalo na sa pamumuhay natin. Ang negatibo ay kinabibilangan ng pagbabago ng klima na nagdudulot ng kalamidad, pagtaas ng antas ng karagatan na nagreresulta sa pagbaha, kawalan ng likas na yaman, at iba pang mga suliranin sa lipunan at kalikasan. Sa pag-unlad ng populasyon at teknolohiya, ang konsumo sa enerhiya ay maaaring sanhi ng pagtaas ng pangangailangan mula sa mga mapagkukunan nito tulad ng langis, nuklear o hydropower, at iba pa. Ang nagdaang pandemya ay naghatid ng pagbabago sa takbo ng ekonomiya at sa kalusugan natin, at maaari pa ring magpatuloy hanggang sa kasalukuyan. Mahalaga ang pagpaplano at pagtugon sa mga potensyal na hamon sa kalusugan ng tao. Sa kabilang dako, ang mga positibong magaganap: una, ang pagsulong ng teknolohiya katulad ng handworm smartphones, mga gawang Android robot at flying cars na nagbibigay ng mabilis na solusyon sa mga hamon ng lipunan, pag-unlad ng medisina para sa kalusugan, pagtugon sa pang-araw-araw na pangangailangan, at iba pang mga positibong bahagi ng pag-unlad. Mahalaga ba o dapat ba nating paniwalaan ang mga prediksyon at layunin para sa hinaharap upang maging handa tayo sa mga posibleng mangyayari at mapanatili ang kaligtasan at kaunlaran ng mundo? Sulyapan natin ang mga plano ni Elon Musk sa space exploration sa Mars. Kung sakaling magtatagumpay na tirahan ang planetang Mars, ano-ano ang magiging implikasyon nito sa pamumuhay natin? Una, kolonisasyon ng Mars. Ang misyon na mag-migrate at mamumuhay sa planetang Mars ay isang malaking reperkusyon sa buhay ng tao. Ito ay magbubukas ng bagong oportunidad para sa pag-usbong ng makabagong paraan at pagsasaliksik sa bagong mundo at kalawakan. Pangalawa, pag-unlad ng teknolohiya.
Ang pagsasanib ng sistemang pang-agham at teknolohiya para sa kolonisasyon ng Mars ay maaaring magdulot ng pagsulong sa mga paraan ng transportasyon, pamumuhay sa loob ng planetang ito at iba pang aspeto na maaaring makatulong sa pag-angat ng teknolohiya sa lupa. Pangatlo, pagbabago sa lipunan. Ang pagtira sa Mars ay magtatatag ng bagong lipunan at kultura na maaaring magkaroon ng konsekwensya sa pananaw at buhay ng mga tao. Kung sakaling magtagumpay ang plano at magkatotoo ang mga prediksyon, ito ay maaaring magdulot ng malalim at makabuluhang pagbabago sa mundo at sa takbo ng pamumuhay sa hinaharap. Mahalaga ang pag-unawa at paghanda sa mga potensyal na bunga nito sa lipunan, ekonomiya at kalikasan. Ganunpaman, sa kabila ng lahat ng pagsusulong at kawalan ng katiyakan sa ating mundo, ang pangwakas na kalalabasan ay nasa kamay pa rin ng Diyos. Kaibigan, kung mahilig kayo sa mga siyensya, teknolohiya at iba pang mga paksa na makabuluhan at kapupulutan ng aral, e-follow at mag-subscribe kay Witwise Wonders.